Hi, good morning, good morning. Mga ka-farm, good morning. Magandang araw sa inyo. Dito po tayo sa ating mga taniman ngayon ng mga halaman. Nagpasyal-pasyal, tingin-tingin sa ating mga tanim mga halaman tulad ng sili. Ito po yung bago naming tanim mga sili, mga ka-farming. Tingnan nyo po. Ito ang tanim nating bagong sili. Almost 1 month ago. Pero ang ganda ng mga tubo niya. Sigang puti. Ito po yung sitaw namin mga ka-farm. Simula pa lang magbunga, almost edad niya mga mahigit pa lang isang buwan po. 1 month and 1 weeks ago. Tingnan nyo po ang ganda ng quality niya. Tulad nito po ang mga sili na to. Ang linis po tingnan. At saka ang ganda tingnan po yung mga proper natin nga trabaho. Ito po mga farm. Yan, ang ganda di ba? Medyo maambon po ang panahon dito mga ka-idol. <clears throat> So maghubad tayo ngayon kasi maambon ang panahon. Baka magkasakit tayo. So ikot-ikot po tayo sa ating pananom mga ka-farm, mga ka-idol. Hi, hello, kumusta sa inyo? Kumusta sa inyo dyan? How are you ang life nyo dyan? Hi. Dito po tayo ngayon sa farm natin, nag-ikot-ikot kasi titingnan natin kung magandang tubo or hindi mga ka-idol. Hi. Hello. Tingnan nyo po ha ang mga aming siling bagong tanim ngayon. Hindi pa nga to aabot na isang buwan, parang 25 days pa lang po to mga ka-idol. Pero makita nyo talaga ang ganda ng tubo. Ayun. Banda sa taas, tingnan po natin kung makasabi kayo kung may bunga, kung hindi, kung wala. Tingnan nyo po ang mga bunga ng aming siling sigang po, para makita nyo talaga kung gaano. Hayan.
Hayan. Ang ganda tingnan po mga kaidol, oh. Yan. Tingnan niyo mo, tingnan niyo po ha. So maganda talaga kapag tayo ay may alam sa agriculture or pagsasaka or paghahalaman ng ating mga halaman po. Kasi makita niyo man talaga kung tayo ay may experience or expert sa ganitong mga pananim. Ang ganda tingnan po mga kaidol, oh. Yun, oh. Yun, oh. Isang idas to, ang ganda tingnan mga kaidol. Yan. Yan mga kaidol. Yan. Yan mga kaidol, oh. Makita nyo talaga ang haba ng idas na to. Unang tanim to po. Payat pang lupa dito pero ang ganda talaga mga pananim. So by the way, at alam namin ang mga chemical na ginagamit dito mga kaidol. Kailangan alam natin, alamin nyo at alam nyo mga chemical na ginagamit dito mga kaidol. Ang ganda ng mga chemical na ginagamit to, mahalin po. Tulad ng silicron po at Agrimic, ang mahalin po mga chemical na ginagamit namin. Tulad ng sitaw namin dito sa kabila po, tingnan nyo ha. Almost 1 month po to. Pero makita nyo talaga, oh, pamangpang. Yan, Agrimic po yun at gold ang binabanat namin kasi dala na kami sa sitaw nga hindi ginagamitan ng Agrimic kasi ang pangit ng mga tubo mga kaidol. Yon. So by the way mga kaidol, at alamin nyo talaga ang paggamit ng mga pang-spray, number 1 yan. Kahit pag-apply ng mga fertilizer, alamin nyo po yan. Kasi ang ganda ng ating mga pananim kapag alam natin kung ano-ano ginagamit dyan. Kasi pag tayo ay nagnananim, matuwa tayo kapag tayo ay mag-success sa ating pananim mga kaidol. Tingnan nyo po ha, sitaw namin ng tanim namin bagong sigang ngayon. Makasabi ka po, yay, wow, good. Good at expert plantation. Talagang edukado or mahalaga ang pag-aaral nito mga ka-farm. Kasi kapag farming ka, pag swertihin ka talagang hahakop ka ng pera mga idol. So hi, magandang araw sa lahat mga Aking mga kabites. Tingnan nyo po ang aming mga farm ngayon. So very best, very best to investment here. Business is farm only, mga kaidol. Ayan, mga kaidol, oh, tingnan nyo po ang sitaw namin. Kapamangpang po, but wala pang bunga. Simula pa lang po ito nagputot po. Hindi yun biro or hindi hambog yun, mga kaidol. Yan, mga kaidol, di ba? So ngayon, mga kaidol, nagsurko po ako ngayon og nararo sa maliit naming tanim na sitaw dun sa intercropping namin sitaw ngayon, mga kaidol. Tingnan nyo po mga kamatis na luma na po. Bumibira pa rin yun, mga kaidol, oh. Bumibira pa rin, oh. Mabubunga pa rin yun, mga kaidol. So ang ganda talaga. Matuwa ka sa pananim sa bukid kapag magandang panahon. Yun ang mga kaidol, oh, ang kamatis namin, oh. Gumagapang halos sa lupa. Ang dami ng bunga. So ang luma to namin kamatis. Ayan. Diba, mga kaidol? Ang ganda tingnan ng mga parang binukid na mga farm dito. Yan, yan. Mga kaidol. Hi. Hi, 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 hello. Kailangan nyo talaga palagi magsubaybay sa aming video para kayo mayroong matutunan, mga kaidol, oh. Dami ng bulaklak mga sitaw namin, simula-simula pa lang to, pero makita mo talaga bigay na bigay talaga ng mga bulaklak mga sitaw namin, mga kaidol, oh. Yun. To go back to ampalaya plant. Tingnan na natin yung mga ampalaya nating tanim kung mayroong bunga, mga kaidol. Ito po yung ampalaya namin area. Part of ampalaya plant. Yun, mga kaidol. Tingnan nyo po ha. Oh. Ang variety ito po, mga ito pong variety na long green, idol. Tingnan nyo po ha. Kung gaano dito, konti-konti pang bunga kasi manipis pa dito, hindi pa masyadong kumapal ang mga ano niya, mga puno niya or mga katay niya, mga kaidol. Dito mga, tingnan nyo mga baluktot to. So bukas pwede na ito pitasin, oh. Malalaki na po, mga kaidol.
May mga area dito nga manipis, mga area rin nga mga bunga, so masyadong maganda tingnan kasi ang ano, ang suso or ang dikit-dikit ng mga bunga ng mga ampalaya, mga kaidol. So ito po yung area namin na inararo para i-prepare po sa plantation po ng tomato po, mga kaidol. Yun, dun sa kabila po, yung tanim naming upo. Ang dami ng production, kaya lang mura lang, mga kaidol. Pero nandito pa tayo sa area ng ampalaya plant. So tingnan nyo po, mga kaidol, oh. Bubunga talaga ang aming pinaghirapan. Sobrang pinaghirapan. Yun, mano-mano mga trabaho na to, mga kaidol. Wala kaming taong makatulong dito. So mano-mano po. Yun po mga area, oh. May mga makapal talaga mga bunga iba, oh. Yun, malalaki na po, mga kaidol, oh. Kita nyo talaga lalaki ng mga ampalaya, oh. Ready to harvest na po bukas. So kung mayroon kayong natutunan or nagandahan sa aming videos, please lang po, eh, subscribe sa amin. Subscribe nyo po ako, or kung pwede, please lang po, subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel. Thank you and God bless for you. And see you next videos po, mga kaidol. Hi. Bye bye you. Oh, lahat ng mga natutunan ko sa mga pagpananim, matutunan nyo po sa akin kapag kayo ay nagsubaybay sa aking videos araw-araw. Oh, thank you and God bless you. Bye bye.